Punong-puno na naman yung mga pushcart nila. Sila mami at daddy ang aga pumunta. Pati yung mga reseller humakot na. Iba't ibang mga stuffed toy, board games, pati mga sapatos, buy one take one pa. May t-shirt nga 75 pesos. May mabibili ka na. Yung mga single mong kuya at ate, hindi nalalamigin yung Pasko pag binigyan mo ng mga jacket at sweater na to. May mga bags din, 100 pesos lang. Ang gaganda na pwede mong magamit kung ikaw ay nag-uopisina o kaya naman uma-attend ng mga corporate meetings para matanggal ka na. <laughs> At para sa mga mas nagtitipid pa, mga 50 pesos na mga toy. Siguradong kahit marami kang pamangkin, mabibigyan mo sila. Dahil up to 70% na po ang pwede nyong masave dito. Kaya pumunta ka na at isama ang buong pamilya sa nagaganap na Christmas Toyfare ni Toy Kingdom dito sa may SMX Convention Center sa Mall of Asia sa may Pasay City. Hanggang December 22 po ito until 12 midnight. Good news, di ba? Punong-puno yung venue ng mga cute at teddy bear para kay Crush, mga mountain bikes, scooter, smart luggage ni Airwheel, kitchen set, may chocolate and chips din sa area. Mga paborito nating Hot Wheels at Monster Truck, kumpleto sila. Mga Disney Princess Dolls, sabihin mo na kay Tito na yung mga DC at Marvel action figure, kumpleto dito. At yung mga fur parents dyan, dumiretso na kayo dito dahil kumpleto yung mga item ni Pet Express na mabibili mo ng mas mura dito. May mga pet outfit na 100 pesos, pet carrier na 500, may stroller pa ngang magaganda, may pangdalawahan pa, kaya tara na.
So guys, kita nyo naman yung dami ng kanilang pinamimili, ilang pushcart, 10 pushcart. So, punong-puno ng mga malalaking stuffed toys. Ayan oh. At ang daming tao. Lahat yata ng tao sa Metro Manila <laughs> dito na. Ayan, pero huwag kayong mag-alala, ang bilis lang ng pila kasi 8 yung booth ng cashier nila guys. Ang bilis lang ng pila. So saglit lang kayo mag-iintay yan, ano, sasaya na nila. Dahil meron na po silang mga laruan na pamimigay ngayong Kapaskuhan. Ayan, ang daming tao guys, ha? At ang laki ng venue. Dito po to sa SMX Convention Center sa may Pasay City. Ayan po, sa may mall, MOA. Guys, dito ang daming mga Hot Wheels dito. Ayan, no? So sa mga nagko-collect ng Hot Wheels, punta na kayo dito guys. Up to 20% off po dito. Ayan, no? Meron nga dito mga ano eh, Monster Truck, 680 pesos, dalawa na yan guys. Oh. Kanya si Megalodon saka si ano, Grave Digger. Paborito ko yan eh. Malaki siya guys. 700. Dalawa na po yan ha. Pero kung gusto niyo mas malaki, eto. Oh. Eto <laughs> guys. Talaga naman Paskong Pasko. Oh. Magkano lang to? Oh, kaya sa mga nagko-collect niyan, punta na kayo dito. 700 pesos lang. Oh. Si Grave Digger at si Megalodon, ang lalaki nila guys. Oh, umiilaw pa yan oh. At tumutunog pa po yan. Ayan, oh. Gusto ko to malaki. At ito po ay gawa sa metal kaya mas ano siya, mas realistic at mas maganda yung itsura. Ayun oh. Isa natin oh. Si Tiger Shark. Tiger Shark, napakaganda. Bibili ko na ito. At si, ang dami pa rito guys, si Bibo. Meron ditong ano, fire truck. Si Fifth Alarm.
Eh, ito naman si West Coast Crusher. Ang laki guys, sa West Coast Crusher. Talaga namang. Ito mga bibilin ko guys, si Mohawk Warrior. Ayan oh, Mohawk Warrior. And ang SRP po nito is 1,500 pero mabibili nyo lang ng 1,000 pesos.